Ang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P ay isang pangunahing ahensya ng pamahalaan sa ilalim ng Department of Interior and Local Government. Itinatag sa bisa ng Republic Act six nine seven five noong taong nineteen ninety-one, mandato ng B J M P na tiyaking maayos ang pamamahala ng mga kulungan sa lungsod, munisipyo at distrito sa buong bansa. Isinusulong ng B J M P ang ligtas at makataong pamamalakad sa mga pasilidad piitan sa ilalim nito. Pangunahing tungkulin ng ahensya ang pangalagaan ng karapatan at kapakanan ng mga persons deprived of liberty o P D L na kasalukuyang sumasailalim sa investigasyon, naghihintay ng hatol o sentensyado ng tatlong taon pababa. Higit sa pagbabantay, misyon ng B J M P na magsilbing tulay tungo sa pagbabago ng bawat P D L upang sila ay muling maging kapaki-pakinabang na mamamayan. Sa bawat hakbang ng mga kawani ng B J M P, hatid nila ang diwang makabayan, makatarungan at maaasahang katuwang ng pamahalaan sa paghubog ng mas ligtas at mapagkalingang lipunan.